Hi guys! Welcome back to my channel. Actually guys, hindi ko alam kung bakit nawala ng audio yung aking mic. Mm, nakalimutan ko pala na naka-live ako sa kabilang app. So, kaya pala walang audio. So, ayan guys, uh, nagluto ako ng isang, kung sa amin ay kupo. Sa Tagalog naman ay alimasag na maliliit. Akala ko sa ilog. Tinanong ko kay Lola, yun pala ay ano siya, uh, Uh, ano din siya, dagat na alima, alimasag na maliliit. So, nilag, ni, ni, ano guys, uh, in-steam ko lang siya, nilagyan ko ng luya, asin, at saka konting rice wine. So, ayan guys. Sobrang sarap pala niya guys. Akala ko, simpleng sa ilog lang na hinuhuli natin, ganon. Kasi, kasi ang sabi sa akin ng anak ni Lola, sobrang mahal daw ng ano na yan, ng, ng alimasag na yan. Sabi ko, oh, sabi ko sa isa niya, libre lang yan eh. Manghuli ka lang sa ilog, libre lang yan eh. Sabi ko, wala kang babayaran. <laughs> Sabi, sabi niya, sobrang mahal daw dito yan sa Taiwan. Sabi ko talaga, sabi ko, mamaya tikman ko kung gaano kasarap yung mahal na sinasabi niya. Pinagtawanan ko pa nga siya kaysa akala ko talaga uh, <clears throat> yung nahuhuli lang natin sa ilog na ano, na mga sa, sa Bisaya kupo, sa ano, alimasag na maliliit sa dagat. So yan guys, try na natin tikman. Uh, open natin. Ayan siya guys. Actually naka-mic pa ako, yung pala walang kwentang mic. <laughs> Ayan siya guys, tikman natin kung gaano siya kasarap at kung gaano kalutong. Actually guys, tinan mo. Nagsama yung lasa nung ano nung yan, tinan mo ang taba niya guys, grabe. Yan ang taba niya. Yung aligi niya. Oh. Kahit maliit lang siya nakalas, pero sobrang taba at saka masarap siya. Mm. Sayang guys, di nyo narinig yung higop ko. Yan oh. Yan, bibigyan natin na kay sa alaga natin yung unang bukas natin kasi makikitikim lang tayo. Yan. Sobrang sarap niya guys. Kahit sobrang maliliit siya. Kaya pala sobrang mahal dahil masarap siya at saka mataba siyang klaseng ano, ah, alimasag. Hindi ko alam guys kung anong pangalan ng alimasag na yan. Basta alimasag ang tawag ko dyan sa inyo. Hindi ko alam kung anong tawag yun dyan sa inyo. Sa Bisaya kupo na maliliit. Sa yung Hindi ko alam kung saan nahuhuli yan sa dagat, yung mga mga butas-butas siguro. Ayan. Sawsaw natin sa suka na may maraming bawang. Yan guys, so, tinikman ko na sobrang sarap. Hmm. Yan naman, napa, napa, ano pa ako. Kahit wala siya masyadong laman, pag sinipsip mo yung kanyang, yung, yung ano niya, malasa. Hindi, hindi naman siya nakakabusog talagang alimasag o alimango pag kinain mo. Kasi challenge talaga pag kumain yan. Pero masarap siya guys, malasa. Ganun pala kasarap pag nilagyan mo lang, in-steam mo lang siya, nilagyan mo ng luya, asin, at saka, ayan, <clears throat> rice wine. Mm, sarap. Oh, sorry, nakain ko dyan guys, dalawa lang. Kasi bali, ano lang yan, anim na piraso lang ata yan guys eh. Kasi yun yung sabi ng anak ni Lola ay sobrang mahal daw niyan dito. So, kaya ang nakain ko dyan ay dalawa, tapos apat kay Lola. Yummy talaga siya guys, yummy. Favorite ko yung seafoods eh. Sana balang araw guys, magkaroon ako ng restaurant na seafoods. Seafoods restaurant. Isa sa mga pangarap ko yan guys, magkaroon ng seafoods restaurant. Dahil mahilig ako sa seafoods. Seafoods, seafoods lover ako guys. Hmm. So, tingnan mo guys, ang aligi niya. Hmm. Taba. Sa mga seafood lovers dyan, kaway-kaway. Magkabalik naman kami ng asawa ko. Yung asawa ko, allergic, allergic siya sa seafoods. Ako naman, mas marami, mas gusto kong seafoods. Namiss ko na kumain ng alimango. Actually, nung umuwi ako sa Palawan, bumili talaga ako ng alimango guys. Hindi ko lang na-video sa inyo eh. Mabisa ako masyado. Ayan, sarap. Sarap ng kain ko dyan. Wala talagang ka boses-boses yung video ko, walang ka ano. Kaya nag-dove na lang ako. Kasi walang mic. Hindi ko alam ba't nawala ng... Ayan, sarap. Bali yung laman, binibigay ko kay Lola, yung sa akin naman yung shell. <laughs> Akong tagakain ng shell, yung shell, yung taba sa shell. Kaya mo nakailang shell na ako, di ba? Pansin nyo guys. Pero shell lang yung kinakain ko kasi pinaprioritize ko sa alaga ko siyang kumain kasi sa sobrang mahal, sabi nga ng amo ko, ay nung anak niya. <clears throat> Sabi ng anak niya mahal daw. Kaya sabi ko, patikim lang ako ng dalawa. Kay Lola na lahat. Hmm.
Mm. Yummy. Yummy, yummy, yummy.